Christian Wood cleared na, posibleng kunin ulit ng Lakers para pamalit kay Alex Len bilang backup center ni Jaxson Hayes at Anthony Davis inassign sa G League ni Nico Harrison. Pero bago yan, ang Dallas Mavericks ay patuloy pa rin ang pag-struggle ngayong season dahil sa pagdami ng mga injuries sa kanilang koponan sa loob ng nakaraang mga linggo. Dahil sa limitadong bilang ng laro para sa kanilang mga two-way players, nanganganib ang Dallas na mapilitan silang mag-forfeit ng ilang laban. Kailangan nga nilang magkaroon ng malulusog na players sa lalong madaling panahon at kamakailan lang ay gumawa sila ng hakbang na maaaring senyales na may magbabalik na sa kanilang lineup. Ipinahayag ng Mavericks na inassign nila sina Jaden Hardy at Anthony Davis sa Texas Legends, ang kanilang G League affiliate. Si Davis ay hindi pa nakakapaglaro mula nang magtamo siya ng adductor strain laban sa Houston Rockets noong Pebrero. Sa kasamaang palad, nangyari ito wala pang tatlong quarters mula sa kanyang debut game matapos ang trade para kay Luka Doncic. Sa kanyang unang laro para sa Mavs, nagpakitang gilas siya sa pamamagitan ng twenty-six points, sixteen rebounds, seven assists at three blocks bago siya na-injure. Ayon kay Mark Stein, determinado si Davis na makabalik bago matapos ang regular season upang matulungan ang Mavericks sa kanilang laban para sa play-in tournament. May ilang fans na naniniwalang mas mabuting hindi na lang pumasok ang team sa play-in upang makakuha ng mas magandang draft pick. Ngunit mukhang pursigido ang Dallas na lumaban para sa postseason kahit na nawala na si Kyrie Irving matapos mapunit ang kanyang A C L. May pangamba rin ang mga fans na baka lumala ang injury ni Davis at tuluyang kailanganin niyang sumailalim sa operasyon kung ipipilit niyang bumalik agad sa laro. Samantala, matapos ang matagal na pagkawala mula sa laro dahil sa injury sa kaliwang tuhod, inanunsyo ni Christian Wood sa kanyang social media na siya ay ganap ng nakarecover at handa ng magbalik sa N B A. Si Wood ay huling naglaro noong February fourteen, twenty twenty-four at mula noon ay hindi na siya nakapaglaro sa natitirang bahagi ng two thousand twenty-three to twenty twenty-four season. Sa kanyang panahon bilang Lakers, nag-average siya ng thirteen point six points, seven point zero rebounds, one point four assists at zero point nine blocks kada laro na may shooting percentage na fifty-one point four percent field goals, thirty-seven point two percent sa three-pointers at sixty-nine point four percent sa free throws sa loob ng twenty-three point two minutes kada laro. Kamakailan lamang naganap ang isang malaking trade kung saan ipinadala ng Lakers si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ni Luka Doncic. Ang trade na ito ay nagdulot ng manipis na frontcourt para sa Lakers, lalo na't si Alex Len, ang kasalukuyang seven-foot center ng koponan, ay hindi nagpakita ng inaasahang performance. Dahil dito, lumalakas ang panawagan ng mga tagahanga na ibalik si Christian Wood sa Lakers upang palakasin ang frontcourt ng koponan. Sa social media, maraming fans ang nagpahayag ng kanilang kagustuhan na muling makita si Wood na maglaro sa Lakers, lalo na't siya ay ganap ng nakarecover mula sa kanyang injury.
Ang posibleng pagbabalik ni Wood ay maaaring magbigay ng kinakailangang depth at versatility sa frontcourt ng Lakers na kasalukuyang nangangailangan ng karagdagang suporta ni Jaxson Hayes. Sa kabila ng mga hamong kinaharap ni Wood sa kanyang karera, kabilang ang mga injury at pagbabago ng koponan, nananatili siyang isang talentadong manlalaro na maaaring mag-ambag ng malaki sa anumang koponan sa N B A. Ang kanyang kakayahang maglaro bilang forward at center kasama ang kanyang shooting touch mula sa labas ay nagbibigay sa kanya ng unique na skill set na maaaring magamit ng Lakers sa kanilang kampanya ngayong season. Sa huli, ang desisyon na ibalik si Christian Wood sa Lakers ay nakasalalay sa management ng koponan. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang frontcourt at ang kagustuhan ng mga fans, ang pagbabalik ni Wood ay maaaring maging isang positibong hakbang para sa koponan sa kanilang hangaring makamit ang tagumpay sa season na ito.